Kailangan mo to, kaibigan, lalo na kapag ikaw ay nagtatrabaho. Walk humbly, work humbly. Alam mo ba na ang isa sa mga susi ng tagumpay ay ang kababaan ng loob o humility? At alam mo rin ba na ito ang ugali na pinagpapala ng Diyos? Ang sabi sa Proverbs three verse thirty-four, He mocks the proud but shows favor to the humble. Maging humble at hindi hambog. Mabuti sa iyong trabaho at negosyo ang tunay na kababaan ng loob. So ito ang ating topic for today, ang kababaan ng loob o humility sa trabaho. Kadalasan, ang kayabangan ang dahilan kung bakit ang isang tao ay hindi makapagtrabaho kasama ang iba. Gusto niya siya lagi ang tama, gusto niya yung idea lang niya yung tama. Gusto niya ang pinakamagandang paraan ay yung paraan lang niya. Sa tingin niya, siya lang ang tama at lahat ng kasama niya ay mali. May kilala ka bang ganyan? O ikaw mismo, ganyan ka? So ito ang paalala ko sa'yo. Walk humbly, work humbly. Bakit kailangan natin ng humility sa ating pagtatrabaho? Number one, without humility, it will be difficult to serve and work with others. Mahirap magtrabaho at maglingkod sa iba kung hindi tayo marunong magpakumbaba. Minsan, may isang negosyante na lumapit sa kapwa niya negosyante para i-explore ang posibilidad ng partnership sa isang proyekto. Pakiramdam ng isang negosyante ay pagkalaki-laki ng kanyang business at di niya na kailangan ang tulong ng iba para higit na makilala ang produkto niya. Kaya tinanggihan niya ang alok ng isa pang negosyante. Di nagtagal, nalagpasan na nung isang negosyante ang laki at tagumpay nung isa pang negosyante. So ang nangyari sa isang pagpupulong, nilapitan nung isang negosyante yung pangalawang negosyante at sinabi niya rito na open siya na makatuwang sa iba pang proyekto. Humility makes us accept our need to work with others and serve them too. Number two, humility makes you listen to and value the opinion of other people. Napansin ko rin to na may mga tao na bilib na bilib sa sarili at ayaw makinig sa iba. Wala silang masyadong pasensya na makinig sa opinion ng iba. At ang gusto nila, sila lagi ang babangka sa usapan o kwentuhan. Remember that you gain more when you are listening than talking. Kung umiikli ang iyong pasensya na makinig sa opinion ng iba, check your heart.
Baka hindi lamang yung pagpapasensya ang nawawala sa'yo, kundi pati ang pagpapakumbaba. Number three, humility makes you a lifelong learner. Ang taong mapagkumbaba ay bukas at handang matuto sa lahat ng pagkakataon. Kinikilala niya na anuman antas ng buhay ng isang tao, maaari siyang matuto sa kanyang interaction sa kanila. May kilala akong isang head ng international organization na talaga namang napaka-humble, napaka-mapagkumbaba niya. Ang paglalarawan sa kanya ng isa pang leader ay ganito. Whoever he is talking to, whether the president, diplomats, pastors of mega churches, or a worker from a small church in the barrio, he values each one of them the same way. Walk humbly, work humbly. Maraming maibubunga sa iyo ang pagiging mapagkumbaba sa trabaho at sa iyong buhay. Kaya, maging mapagkumbaba, walang mawawala kung magiging mapagkumbaba ka. Mas maganda nga yun eh. Kasi pag naging mapagkumbaba ka, lahat ng tao na mai-encounter mo, gustong-gusto ka. Be a blessing in the workplace today.